Magandang hapon mga kakambing. Kasama natin si Teacher Rhea dito sa farm. Ayan.
Hi.
Papakain kami ng aming kambing. At uh, papakitaan ko kayo ng ano, purong-puro na kambing. Ayan, ready na ba kayo? O, Teacher Rhea, pahawak. At kukunin ko ang ating kambing na purong-puro. Uh, ilang taon na yun, ma? Mag two years old na ng August, tama?
Hmm.
two years old. Purong-puro.
<laughs>
<laughs> Purong-puro po yan. Pure native. <laughs>
Bansot.
Pure native si ano, si Mel. Kaya siya Mel, uh, kasi Melchora. Kapatid niya si Gab. Pinanganak siya nung August twenty-five. Tama ba? twenty-five, araw ng mga bayani. Ayan. Baka mali ako ah.
<laughs>
<laughs> Babash tayo. Ayan. O ayan, ito, ayan. Uh, purong-purong native yan. two years old. Ganito kalaki. Pag tinimbang mo to siguro ano, tansya mo, twelve, fifteen, thirteen, mga ganun. Basta lampas na ng konti sa sampu ito. No nga. Makikita mo naman, meron na siyang sungay. At uh, okay naman ang katawan niya. Katawan na pang ano na, pang ready to breed na. Pero sadyang napakaliit ng kanyang size kasi nga siya ay pure native. <laughs> Yan. Yan po ating kambing na Tagalog. Hindi naman tayo nagpapawala dito sa farm. Ang ganyan. Kasi sabi nga daw, ito daw ay masarap. Ayan. Pero sa akin naman mga kakambing, depende pa rin yan sa nagluluto. Diba? O, balik ka na dun, may kain ka na. Sumama ka na sa iyong mga hindi purong kasama. <laughs> Ayan o, tingnan nyo naman. Kumakain sila ng dahon ng irok o ng kaong. Ayan, ngayong araw, kasi kanina nagpids tayo tapos katawan ng saging. Eh, tinatamad ako mangumpay ng hapit ngayong araw. Kaya kung ano lang yung matabas natin sa looban, eh yun ang ating binibigay. O, nakita nyo ba? Nakita nyo pa si Puro. <laughs> Si Mel. Pakita natin yung kapatid niya, ma'am. Ito. Kapatid niya si Gab. Medyo may kalakihan ng konti sa kanya. Ayan. Tapos ito po, mga ilang buwan pa lang yan. Pero kita nyo naman, yung ating two years old na native, eh naabutan na nila. Ayan, mas malaki na si ano, si Pugsley.
Oh, di ba? Ito po, ilang buwan pa lang to. Ito magwawalo, mas malaki na dito kay sa ating sigab. So ganun. Pagka may mga lahi yung kambing, lalahian na ng may bahid ng anglo. Ayan, malaki. Eh syempre, lalaki na rin ang uh, size nila. Ayan. Lalo na pagka yung bower pa ang inyong ginamit, mas malaman sila, di ba? So ganyan. Ganyan lang sila kumain dito. Habang pinapanood ni Teacher Rhea, ayun. <laughs> Ayun yung kanilang pakainan, eh walang laman kasi dito ko sila pinakain ngayon ng aking mga tinabas sa looban. Ayan, pakitaan ko kayo ng anak ni ni ano. Ayan, ito si Walter. Tapos ito si hmm, Mama Brown. Ito yung resulta nila. Anak noong November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, September. Di ibig sabihin ano na to? ten months na. Ganto, ganto siya. Ganto kalaki. Tapos ito pa isang anak nila. Ito ay uh, kumalala, basta lampas na isang taon to. Si Neneng Black. So alalaki nila kumpara nyo sa purong native. So ayan ang ating isa pang video natin ito ng size comparison nila. Nang sa ganun ay merong idea ang ating mga kasamahang magkakambing sa size ng mga kambing na tinitingnan nyo. So pag tumitingin kayo online, eh okay din naman. Tatansyahin nyo gamit ang upuan at gamit ang timbangan ng uh, seller. Pero kung kayo talaga ay desididong bumili, ang, ang maipapayo ko sa inyo ay pumunta kayo sa mga farm, bisitahin nyo at nang makilatis nyo maigi ang inyong mga bibilhing kambing. So yun lang. Sana nakatulong ang short video na ito. At ingat po kayo. Happy goat raising po sa lahat. Mainit na naman ang panahon. At uh, happy farming sa inyo.